Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Just watch it before and after hanggang sa hulihan, okay? Start, finish, and don't forget to share this video. And syempre, very very interesting tong ating main topic for today's video, kaya pakatutukan ninyo. So ito na, dumako na tayo sa ating main, main topic for today's video. Ayon nga kay Mayor Joy Belmonte at nagsalita na siya kaugnay sa flood control project. At ito nga, may ibinunyag siya about dito sa mga pinaggagawa ni Arjo Atayde na wala naman talaga sa original na plano or original na mga proyekto para sa QC. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this.
Quezon City Mayor Joy Belmonte, binira si Representative Arjo Atayde dahil sa maanomalya niyang flood control project.
Ang masakit, 14 billion pesos sa 17 billion pesos na ginastos sa mga flood control projects na ito ay hindi naaayon sa ating, or I could even say taliwas sa ating drainage master plan.
Saan nga ba dinala ni Arjo ang 14 billion pesos na para sana sa flood control na malaking tulong sana sa mga Pilipino? Quezon City Mayor Joy Belmonte.
At kung nakita nyo na nga yung recaps, once again si TTO sa mga admins. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, mismong si Mayor Joy Belmonte na ang nagbuko or nagbuking sa mga kung ano-ano mang katarantaduhan at kung ano-ano mang kagaguhan ang ginagawa ni Arjo Atayde na wala naman talaga sa plano or original plan dun sa QC. Gaya ng mga project na bigla-bigla na lang na sumusulpot, no? Yan, mga plano yan ni Arjo Atayde na wala naman talaga or hindi naman talaga naaayon sa plano. 'Di ba? Ang tawag diyan sa ginawa ni Arjo or sa ginagawa ni Arjo nung hindi pa nagkakabukuhan, eh talagang bida-bida or talagang pala desisyon, 'di ba? Decision maker siya eh. Hindi man lang siya maghintay dun sa Mismong kaalyado niya or kaalyalde niya, 'di ba? Kaalyade niya o kaalyado niya. Kung ano ba talaga yung plano niya o kung ano ba talaga yung pinaplano ng kaalyade niya o kaalyalde niya, 'di ba? Nako, ang tawag diyan bida-bida. Paano kasi, 'di ba? Nangungulimbat na pala ng pera tong si Arjo. At teka lang, 'di ba? Binuking din ni Mayor Joy Belmonte or ni Miss Joy Belmonte or ni Ma'am Joy Belmonte kung saan ba talaga ang nakulimbat niyang pera. 14 billion pesos lang naman, 'di ba? Hindi, I'm sure guys, hindi kayo makapaniwala dito sa ninakaw ni Arjo Atayde, no, dito sa Pilipinas. At wag na kayong magtaka guys kung saan napunta, wag na kayong magtanong kung saan napunta. Eh halatang halata naman talaga kung saan naman talaga napunta yung pera eh, 'di ba? Kung saan naman talaga napunta yung pera. Eh di dito sa pag-a-abroad niya, 'di ba? Sa pag-a-abroad niya, sa pagpapasyal niya or sa pagpunta-punta niya sa ibang bansa, 'di ba? Na wala naman talagang dapat puntahan, 'di ba? Puro siya bakasyon, 'di ba? Puro siya bakasyon eh samantalang hindi naman siya napapagod, 'di ba? Samantalang si Mayor Joy Belmonte, kitang-kita niyo naman, 'di ba? Inaasikaso yung Quezon City, pero siya, nasan siya, 'di ba? Nasaan si Arjo at that time? Nandun, 'di ba? Busy-busy dun sa kaka-abroad niya, kakapasarap niya. Kaya naman pala saganang-sagana si Arjo sa pagpapasarap noon. Kasi nga naman, mayat maya, 'di ba, nagtataka tayo, labas ng labas ng bansa. Labas ng labas ng bansa, labas ng labas ng Pilipinas. Yun naman pala, 'di ba? Ang laki ng ninakaw niya sa Pilipinas at sa sambayanang Pilipino, 14 billion pesos. Oh, 'di ba? Hindi nagsisinungaling si Mayor Joy Belmonte. Kaya wag niyo siyang paratangan or husgahan kung nagsisinungaling man siya or hindi, 'di ba? Kasi kitang-kita naman talaga sino yung nagsisinungaling sa hindi. Eh, eto lang nga, hindi naman pala sa projects napunta yung mga perang kinulimbat niya or mga perang nalikom niya or ninakaw niya, 'di ba? Ito lang naman ang mga pinuntahan ng perang ninakaw ni Arjo, okay? At hindi pa naaayon sa mga plano yung mga projects na pinagagagawa niya sa QC.
Eto lang naman ang ginagawa niya. Like this, like si Arjo, 'di ba? Mga pinagagagawa niya wala naman, hindi naaayon sa plano. For short, talagang bida-bida. Siyempre, ikaw ba naman ng magnakaw ng 14 billion pesos or isa sa mga nagnakaw ng 14 billion pesos, hindi ka magbibida-bida. At ito lang naman mga pinuntahan na ng pera ng ninakaw niya or kinulimbat niya sa buong sambayanang Pilipino or sa mga taga-Pilipinas. Nag-a-abroad siya. At ito nakapagpatayo siya ng bahay sa France, ng beach resort, and syempre, ano pa ba tawag doon? Yung, what do you call this? Bahay pa, may malaking ref, 'di ba? May sariling yate yung nanay niya, 'di ba? Or may yate sila, may maski yung kapatid niyang kapapasok pa lang sa showbiz, eh talagang may sarili ng yaman. Pero yun naman pala yung galing sa flood control project, 'di ba? Yun naman pala yung perang ibinulsa niya. So, tapos ngayon, halatang halata na nagsisinungaling siya, 'di ba? Pagka tinatanong siya, wala daw siya kinalalaman at hindi daw nila pagmamay-ari yung mga pinagmamayabang nila noon sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, 'di ba? Sa Instagram at sure, sa kung saan-saan pang social media platforms, 'di ba? Kaya sorry na lang talaga, Arjo, wala ka nang lusot. Mismong si Mayor Joy na yung naglaglag sa'yo, 'di ba? Tapos yung mga projects na pinagagagawa mo na wala naman talagang kinalalaman or hindi naman talaga naaayon sa original plan, sa original na plano. Eh, 'di ba? Ginagawa niya talaga yung mga ganyang plano, yung mga plano niya. For short, yung mga planong yun na hindi naman talaga naaayon sa original na plano para sa QC or para sa Quezon City, eh talagang ginagawa niya talaga. Talagang ginawa niya, 'di ba? Talagang siya yung gumagawa, siya lang yung gumagawa ng mga ganyang kaplanuhan na hindi naman talaga naaayon, hindi naman talaga sumasang-ayon sa kung ano man yung plano, taliwas dun sa plano ni Mayor Joy Belmonte, yung plano niya, 'di ba? For short, nagpaplano siya ng sarili niyang plano para sa Quezon City, 'di ba? Nagpaplano siya ng hindi man lang kumukonsulta dun sa kaanib niya, 'di ba?
Dun sa kaalyado niya or 'di ba, hindi man lang siya gumagawa ng ganun, hindi man lang siya kumukonsulta kung okay ba talaga yung plano niya or 'di ba, sabay sila dapat na magplano. Hindi eh, 'di ba? Yun pala, kaya pala ang tapang mapang-ahas na magplano to si Arjo nang hindi naaayon sa original plan, 'di ba? Eh, may mga nakulimbat na palang pera, 'di ba? May mga nanakaw na palang pera, 'di ba? So, shocking talaga, shocking revelation talaga yung or revelation ang isiniwalat ni Mayor Joy Belmonte. Kaya, 'di ba, ang tapang din talaga ni Mayor Joy na magsalita. And syempre, pag nagbubukas ng TV,
Bakit? Ano yan?
Nagvi-video ako.
Live video? O sige, bilisan mo.
Oo.
Bago magbalita, tapos ka na.
Hindi pwede.
Ilang minuto na lang yan?
Ano, basta mababa pa to. Basta yun.
Mga 10 minutes pa?
Oo, yun na yun.
Ah, o sige, 10 minutes. Hintayin ko yan.
So, ayun na nga, no, gaya nga ng sinabi ko kanina, eh, yung mga ano ni Arjo talaga taliwas.
Init. Ito na ako.
Kaya siguro, kaya pala taliwas at kaya pala hindi sumasang-ayon or hindi sumasang-ayon sa mga plano, sa original plan dun sa QC yung mga
Dito, hindi ko nailalagay sa mga. Chan, chan.
or kaya taliwas sa mga plano ni Mayor Joy or salungat sa plano, di ba? Kaya pala siya gumagawa ng original niyang plano. <laughs> 'Di ba? Genius pa siya eh, 'di ba? Ganun-ganun pa yung issue niya, 'di ba? Pero yun naman pala, 'di ba? Kaya pala siya nagpaplano behind Mayor Joy Belmonte kasi nga may mga kinulumbat na pala siyang pera or may mga nanakaw na pala siyang pera, 'di ba? And hindi lang naman dun sa pagpapasyal niya abroad yung mga pinag-aatupag niya, 'di ba?
Tingnan mo nga yung kay Butching kung magkano.
Or sa mga hindi lang yun talaga yung mga, hindi yung mga ganitong bagay lang naman yung mga pinagagagawa niya, 'di ba?
Hindi ako nakasalamin. Nakasalamin ka na? Yung may disconnection sa Disconnection. Ito, ito, ito.
Hindi lang naman yun, ang mas matindi pa dun, 'di ba?
47.
Yung mga pinangpapasyal niya, yung mga pinag-a-abroad niya, maya't maya, 'di ba? Nag-a-unwind, 'di ba? Madalas kong nakikita yan sa SOCMED eh. Madalas kong nakikita yan sa Instagram eh, sa Twitter, sa Facebook, na madalas ko yan nakikita dyan sa, 'di ba?
90 na ngayon, ba yun?
Tas ngayon bigla silang tahimik, bigla silang Bigla silang nananahimik ngayon, 'di ba? Bigla silang tameme ngayon. Paano? 'Di ba? Buko na sila, 'di ba? Hindi na rin sila makakapagsinungaling dahil mismo din kaanib ni Arjo na si Mayor Joy Belmonte ay nagsalita na kaugnay sa kinakasangkutan na issue ni Arjo, 'di ba? O baka wala pang maniwala dito ha, wala pang maniniwala dito, eh mismong si Mayor Joy na talaga ang nagbuking ng katotohanan, 'di ba? Eh tanga na lang kayo at bulag na lang kayo kung hindi nyo pa paniniwalaan si Mayor Joy, 'di ba? Kayo na'y may problema, hindi na kami. 'Di ba? At hindi na talaga, at buong Pilipinas na talaga ang may problema kung hindi pa sila maniniwala sa kinikwento natin or sa nilalabas natin katotohanan. Hindi, 'di ba? Anong palagay niyo kay Mayor Joy? Magsasalita ba yan kung wala siyang ebidensya or kung wala siyang nalalaman, 'di ba? Wala siyang ebidensyang binibitbit, 'di ba? Anong palagay niyo diyan kay Mayor Joy? Angat, 'di ba? Hindi yan magsasalita si Mayor Joy or hindi niya ilalaglag si Arjo kung wala siyang nakikita na ebidensya at resibo sa mga pinagagagawa ni Arjo, 'di ba? Kaya deserve na deserve lang talagang ilaglag ni Mayor Joy yan si Arjo. Kasi dun sa mga pinagagagawa ni Arjo na hindi naman talaga dapat ginagawa ng mabuti, kung naging mabuti man talaga yan tagasilbi ng QC, 'di ba? Kaya sorry na lang talaga. Sa susunod na magsisinungaling yan, ay naku, talagang wag na wag nyo nang video yun, wag nyo na sanang anuhin pa, 'di ba? Wag nyo na sanang anuhin pa ng bonggang-bongga, 'di ba? So, bye-bye na mga ka-ADN.
Pabuhat ko na lang kaya kay ano ito.
I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone.
Kasi hindi pa bukas yung.
And don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell below para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod pang i-upload na mga videos.
Tingnan mo nga kung magkano to. Ano? Kaya lang hindi ayan. Eh, eto, tingnan mo magkano. Magkano
Okay?
Parang iyan na yun.
So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching.